Alam nyo ba?
Ipinagdiriwang ngayon ng mga Muslim ang Eid Al-Adha o Pista ng Pagsasakripisyo. Ito ang panahon ng pag-alala sa pagsasakripisyo ni Abraham o Ibrahim sa anak nitong si Ismael sa Diyos. Nakasaad kasi sa libro ng Quran ang pagpiling pagsakripisyo ni Ibrahim sa kanyang anak na si Ismael bilang pagsunod sa kanyang mga panaginip kung saan ipinag-utos ni Allah na ialay niya si Ismael para ipakita ang katapatan. Sa panahong ito, ang mga Muslim ay nag-aalay ng mga hayop gaya ng baka o tupa bilang sakripisyo. Ang karne ng mga ito kanilang ipinamamahagi sa kapwa. Tinatawag itong udhiya o kurbani. Kada taon, ang araw ng pagdiriwang nito ibinabase sa Islamic lunar calendar. Nakadepende rin ang petsa sa paglabas ng crescent moon. Ito'y isinasagawa sa ika-10 araw ng Dhu al-Hijjah o ang huling araw ng Islamic calendar. Ang Eid Al-Adha ay nagtatagal ng 4 na araw kada taon. Ngayon, alam mo na!